Hello guys! Gagawa ako ng puto. Ayan ang aking mixture na halo na. Ayan. Ito yung hulmahan ko. Kasi walang plastic dito na panghulmahan ng puto. Naghalongkat ako sa cabinet at ito lang nakita ko. At dito naman ako mag-steam sa rice cooker. Ayan guys. Kulo na rin yung tubig. Pwede ko na rin ilagay dito. Ayan na nga guys. Nailagay ko na sa may rice cooker. Ngayon tatakpan ko siya. Ayan na guys. Natakpan ko na. Nilagyan ko na lang siya ng towel sa taas para yung tubig hindi siya maglaglag doon sa may ano ng puto. Ayan. Para hindi siya mag-moist, magbasa doon. Ayan. Hintayin ko na lang na maluto. Ilang minuto lang din naman yan. Ito naman yung isa guys. Sa Tupperware ko na nilagay para malaki. Eh, gusto daw ng chocolate flavor. Kaya nilagyan ko siya ng chocolate sa taas. Tsaka may cheese. Ayan. Tingnan na lang mamaya kung ano ang kinalabasan pag naluto na. Ngayon guys, sisilipin ko kung ano ang sitwasyon ng aking puto dyan. Oh, umalsa na pala oh. Oh. Yan na oh. Ayan na guys, ang aking puto. Luto na. Magsasalang ulit ako ng isa. Pangalawang salang, ayan. Ayan na guys, luto na aking puto. Ayan. Tsaka ito yung isa oh. Ayan. Ayan. Ayan na guys, luto na aking puto. Ayan. Tsaka ito yung isa oh. Ayan. Ayan.